Banana Q, ang mga taga-ISEP MMSU! At eto na, tawagin na natin ang maglalaban. Sa aking kanan, ang wala pa rin swerte sa diskarte mula sa Tomas Morato, si Sukli! Ay!
What?
Katahimikan, katahimikan, sa kaliwa, ang medyo barumbado pero romantiko, mula sa Alabang, si Dahon! Ay, ay! Kumpletuhin na natin ang regado. Tawagin na natin, mainit-init pa, si Neneng B! Ay, ay! Okay, kagaya ng dati, old school rules. Dalawang rounds tayo na matinding pick-upan. Sisimulan natin with a J and P.
JNP!
JNP!
Sino gusto mauna?
Siyempre, may sore eyes.
Ako!
Parang nakakatakot yung tingin mo. Buti na lang naka-shades ako. <laughs> Ano?
Pero bago ang lahat, kung ako si Sukli, nandito si Loose Change!
Loose change!
Hindi ka nagpapasabi! Ano ba to?
Loose change, may backup ka! Ha? May backup ka, ha?
May backup ako!
Okay.
Backup na to!
Siguraduhin mo magaling yan, ha? Dahil ang backup ko, naku, pag nakita niyo talaga yung backup ko, gwapo.
Magaling to! Gwapo!
Nire-reserve ko yun para mamaya. <laughs>
Okay, oh, sige. Tignan natin kung ready na Sukli. Are you ready?
Ready!
Go!
Neneng, alam mo mas mabilis ka pa sa Earth.
Bakit?
Kasi sa isang ikot mo lang, buo na araw ko.
Pagpuno no ang salap, dapat kalusin!
Ay, katahimikan. Para... Tingnan natin ang hirit ni Dahon. Are you ready?
Ready? Parang wala akong naiintindihan lang. Sige, ako na.
Ready, go!
Neneng! Parang allergic ako sa'yo.
Bakit?
Kasi pag lumalapit ka, namumula ako.
Katahimikan! Katahimikan, hindi pa tapos ang pick-upan. Neto na ang pangalawang round ng bugbugan. Tignan natin kung ready na si Sukli. Are you ready?
Ready!
Go!
<laughs> Neneng! Nagdodota ka ba?
Bakit?
Kasi nadodouble kill mo ang puso at isip ko.
Pagluto no ang adobo, dapat kainin!
Ay! Katahimikan, katahimikan! Maganda lang tignan, pero wala ring sense. <laughs> Okay, tignan natin. Huling hirit ni Dahon. Are you ready?
Siyempre, ready.
Ready, go!
Neneng, sana mag-beach tayo.
Oh, bakit?
Kasi gusto ko magkabibi tayo.
Ay, <laughs> pag nangyari yan, magiging si Neneng Bibi na to. <laughs> Okay, tignan natin kung sino sa dalawang to ang panalo. <laughs> Si Sukli ba with the backup?
Nako.
O si Dahon? At katahimikan, Sukli, pasensya na. Sorry.